Wala po talaga kaming kaalam kundi itong pagtatanim ng palay o paggawa ng ating mga pagkain. Sana po sa ganitong pagkakataon tulad po yung RA-11203 po na yan, yan po ang sadyang nagpahirap sa amin. Mula't sa pulpo yan talagang dinamdam po namin yan. Halos marami na pong mga kasamahan naming mga anak hindi na po nakapag-aral. Uh, Danilo Bolos po, uh, isang farmer leader po mula sa Nueva Ecija. Uh, kami po eh, nagpapasalamat at sa ganitong pagkakataon, nabibigyang halaga yung amin pong kinabubuhay. Subalit, ngayon po, sadyang malungkot mo yung inaabot namin. Konti na lang po yung kinikita. Nalulugi po. Kaya, sa ganitong pagkakataon eh, kahit ganito po yung aming nararamdaman, eh nakita ko naman po yung inyong pagpupunyagi, eh, upang ihangat ang aming buhay. Sana po, sa mga susunod at darating na panahon at ang aming pagsasaka, eh, mayangat naman po ng konti. Ramdam naman po namin lahat yung ayuda na nanggagaling sa pamahalaan. Tulad po nung binhe, nung pong fertilizer. Yan pong mga farm mechanization. Andyan po. Subalit, nagtataka po kami. Bilyon-bilyon ng ginagasos ng pamahalaan. Subalit, tuwing aani po kami, hindi naman po namin maramdaman yung mga ipinamamahagi ng pamahalaan. Bagamat nariyan po lahat. Nakikita naman po namin, tuwing aani na lang po kami, ang presyo ng palay, and po talaga yung pagdurusa namin. Kaya po yung konting naiipon namin, nawawala pa po dahil nadudukot po namin, imbis na madagdagan siya, eh nadudukot po talaga. Paano po yung pag-aaral ng aming mga anak? Bagamat kumakain po kami ng tatlong beses sa isang araw, eh, hindi naman po sapat yung aming kinikita. Sana po, sa pamamagitan ng hearing po na ito, mawakasan po sana ang aming paghihirap. Tulad na lang po yung mga kalsada sa aming Bukirin, hindi po madaan ang kalabaw man na babalaho pa. Samantalang, ginugugol pala natin eh, bilyon-bilyon sa mga infrastruktura na wawala naman. Kami po eh, talagang gusto nang tumigil sa aming pagsasaka. Subalit, ito na po yung buhay namin. Pag tumigil po kami, paano po? Wala naman kami pupuntahang iba, kundi itong magbungkal lang ng lupa. Wala po talaga kaming kaalam, kundi itong pagtatanim ng palay o paggawa ng ating mga pagkain. Sana po sa ganitong pagkakataon, tulad po yung RA 11203 po niya, yan po ang sadyang nagpahirap sa amin. Mulat sa pulpo talagang dinamdam po namin yan. Halos marami na pong mga kasamahan naming mga anak, hindi na po nakapag-aral. Siya na po ang tumutulong sa magulang upang magsaka. Subalit, so, andun pa rin ang paghihirap. Kaya umaalis din po yung bata na amin pong sanang katuwang sa pagsasaka. Wala na rin po, umaalis na rin. Dahil nga sa sobrang hirap namin, sobrang hirap ng mga magulang. Kaya sana po, yung, tulad nabanggit po kanina ni speaker na magbibigay na naman po ng ayuda na halagang piton libo. Eh, nangyayari po para kami pulubi. Yung ayuda hindi naman po talagang sapat para kami umahon. Ang mahalaga po sa amin talaga ay eh, yung presyo lang ng palay, eh, yung amin pong produkto. Mabigyan lang po sana ng halaga yung hirap namin. Isipin lang po natin yung 8 hanggang 10 piso kada kilo. Eh namumuhunan na po kami ng 14 hanggang 15 pesos kada kilo. Sa sobrang mahal po ng fertilizer, sa sobrang mahal po ng mga inputs, ng mga pesticidio, hindi po talaga masusulit. Nangungutang po kami. Ang tubo po kada buwan, 3% kada buwan. Hindi naman po namin pwedeng asahan ng asahan itong mga lending conduits na itong mga pamahalaan. Napakahirap pong umutang dito. Ang dami pong hinahanap na kung ano-anong dokumento na para po kami makautang. Sana po luwagan ito. At sana kung talagang magpapautang, huwag naman po sanang ganun ka -igpit. Wala na po ito na lang po talaga yung aming buhay. Kaya nananawagan po ako sa inyo, mga kasapyan po nitong chamber po nito sa inyo po, mga mambabatas. Nasa inyo po ang aming buhay. Kapag ka isa hanggang dalawang taon at ganito pa po ang aming buhay, wala na po, lulubay na po talaga kami. Mapupunta na po sa mga kung kani-kanino lang ang aming mga lupain. Sana po, pakiusap lang po sa inyo. Mr. Speaker, sana po, mag sa batas tayo na para naman umunlad ang buhay namin. Yung pong sinasabi nilang floor price, sana po, matupad na po ito. Yun lang po, maraming maraming salamat po sa inyo, mga mambabatas. Maraming salamat po.